Ano ba itong kalagayan na pinagdadaanan mo? Kwento mo nga, Nay.
Kasi yung spine ko, may arthritis hanggang leeg ko. Tapos, nung first na experience ko to, in-injection na ako sa likod. Tapos, yung sumunod, dahil hindi pa rin nawawala yung pain, mismong sa spine nila ako sinaksakan ng steroids. Yes. Tapos, matagal bago nag-effect, kaya iika-ika ako maglakad. Tsaka yung paa ko, <laughs> manhid. Para may mga karayom tumutusok na ganyan. On top of it, may pinched nerve ako. Hereditary to eh. Kaya ganun. So, kahit anong gawin ko, talagang magiging ganyan, ganyan. Magiging kagaya ni Mama Beck ako. Ito namang sakit na to, gumagaling naman to. Actually, ang sabi nga, magpa-opera ka na para matapos na yung sakit na yan. Pupunta tayo doon, pero kasi tinitignan namin lahat ng way kung paano para hindi nga surgery ang mangyari. Sana kasi ayaw ko. Siyempre, nakatikim na ako ng cesarean, hindi ba? Ang operation is not a joke. Saka ano, kaya ko to.
Ano pa ang ginagawa mong mga physical activities para makadahan-dahan ka?
Kailangan kong mag-walk palagi sa swimming pool. Walk with faith and confidence.
Hindi nakalutang lang your beautiful body. When you walk and your body is in the water of the swimming pool, kamusta ang pain?
Walang pain.
Ah! Ang bongga.
Walang pain. Meron na akong nagawa na hindi ko inakalang magagawa ko nung una. So, hawak-hawak ako nung anak ko, si Maron. So, naglalakad kami ng ganyan. Lakad muna, lakad. Siguro mga anim na beses na kami nagpabalik-balik na ganyan. Tapos mamaya, oy, kasi daldal, daldal, daldalera, di ba? Mag-isa na lang pala akong naglalakad. Oo, hindi. Dahil sa Chichi, nakapaglakad ako. Yan ang nagagawa ng chismis sa akin.
Oo, chichi and
Chichi and water equals Walking Mary. Oh, meron akong physical therapist talaga. May stretching, tapos may hinahatak ka, hinahatak yung balakang mo, pag ganyan. Tapos hinahatak yung leeg mo, pag ano. Sabi ko, sana pagkatapos ng ano na to, tumangkad naman ako. Sabi ko, ang dami niyong ginawang hatak sa akin, ah.
Nakakabilib ka na eh.
Oh, di ba?
Saan ba yan pwedeng Saan ba pwede makuha yung energy na yan?
Hindi naman masyado. <laughs> Pag masaya ka, ganyan talaga, di ba? Nakakayanan ko siguro lahat ito kasi napakadaming masalimuot akong dinaanan sa buhay ko. Kaya siguro naintindihan nyo. When your body talks, you listen.
Thank you na dito sa mismong platform mo ay mariringgan ka ng mga taong nagsusubaybay at nagmamahal sa'yo.
Kasi ho, marami pong haka-haka, maraming chismis. Hindi natin gamitin yung mga bagay na ganyan sa mga chika lang. Gamitin natin para sa ikabubuti o may mapapala yung kapwa-tao natin. We have to be mindful and respectful.
Ano ang pinakamagandang natutunan mo dito sa pinagdadaanan mong physical condition? Ano po alam?
Pakinggan mo yung katawan mo kasi kailan lang naman yon, di ba? Na 19 anyos lang ako, na ano bang ginagawa, di ba? Hindi naglalaro, nagtatrabaho. Nag-umpisa ng 6, ngayon 60 na, nagtatrabaho pa din. Tuloy ulit ang buhay.